Isang libong taon na ang nakalipas, natuklasan ni Wenwu ang mahiwagang mga singsing na nagbibigay ng imortalidad at kapangyarihang maladiyos. Sinasabing natagpuan ni Wenwu ang mga singsing sa isang hukay o sa isang libingan. Itinatag niya ang samahang Ten Rings, sinasakop ang mga kaharian at pinababagsak ang mga pamahalaan sa kasaysayan. Noong nineteen ninety-six, hinanap ni Wenwu ang Talo, isang nayon na sinasabing tinitirhan ng mga malaalamat na hayop. Pinaniniwalaang nagsasanay ang mga tao sa Talo ng estilo ng martial arts mula sa mga Diyos. Naglakbay siya sa pamamagitan ng isang mahiwagang kagubatan na nagpapalit-palit ng anyo patungo sa pintuan ng nayon, ngunit pinigilan siya ng tagapagbantay na si Ying Li. Hindi natalo ni Wenwu si Ying Li kahit nagamit niya ang mga singsing. Nine Love ang dalawa, at nang tanggihan ng mga tagatalo si Wenwu, pinili ni Li na sumama sa kanya. Nagpakasal sila at nagkaroon ng dalawang anak, sina Shang-Chi at Xialing. Iniwan ni Wenwu ang kanyang organisasyon at itinago ang mga singsing. Nang alisin ni Wenwu ang mga singsing, nawala rin ang kanyang imortalidad at nagsimula siyang tumanda ng natural. Binigyan ni Li si Shang-Chi ng isang pendant para matulungan siyang makauwi kung sakaling siya'y mawala. Noong pitong taong gulang si Shang-Chi, pinatay si Li ng mga kaaway ni Wenwu, ang Iron Gang. Muli niyang isinuot ang sampung singsing, pinatay ang buong Iron Gang, at muling pinamunuan ang kanyang organisasyon. Sinanay niya si Shang-Chi ng brutal sa martial arts, ngunit hindi pinayagang mag-ensayo si Xialing kasama ng iba, kaya lihim siyang nagturo sa sarili. Nang labing apat na taong gulang si Shang-Chi, inutusan siya ni Wenwu na patayin ang leader ng Iron Gang, ang pumatay sa kanyang ina. Matapos maisakatuparan ang misyon, tumakas ang traumatized na si Shang-Chi patungong San Francisco at ginamit ang pangalang Sean. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho si Shang-Chi bilang isang parking valet kasama ang kanyang matalik na kaibigang si Katie, na walang alam tungkol sa kanyang nakaraan. May normal na buhay si Shang at madalas nakasama sina Missus Chen, ang ina ni Katie na si Roa, kapatid ni Katie, at lola ni Katie. Inatake sila sa isang bus ng Ten Rings, pinamumunuan ni Razor Fist, isang miyembro ng Ten Rings na may talim na machete ang kanang kamay, na ninakaw ang pendant na ibinigay ni Li kay Shang-Chi. Napagtanto ni Katie na si Shang ay isang bihasang mandirigma sa martial arts. Binanggit ni Razor Fist ang tungkol sa kapatid ni Shang-Chi kaya nalaman niya na susunod na puntiryahin si Xialing. Naglakbay si Shang-Chi upang makipagkita sa kanyang kapatid, natatakot na susunod na agawin ng Ten Rings ang kaparehong pendant ni Xialing.
Isiniwalat niya ang kanyang nakaraan kay Katie, na nagpumilit tumulong sa kanya. Natagpuan nila si Xialing sa isang underground fight club sa Macau, na kanyang itinatag matapos tumakas mula kay Wenwu sa edad na labing-anim. Si John John ang tagapagsalita ni Xialing at ang kanyang kanang kamay sa fight club. Galit na galit si Xialing kay Shang-Chi dahil iniwan siya nito sa kanilang ama. Inatake ng Ten Rings ang Fight Club at dumating si Wenwu upang dakpin sina Shang-Chi, Katie, Xialing, at ang kanyang pendant. Dinala sila sa kampo ng Ten Rings, kung saan ginamit ni Wenwu ang mga pendant upang ipakita ang isang mahiwagang mapa na patungo sa Talo. Ang nayon ay protektado ng isang kagubatang nagpapalit-palit ng anyo, ngunit isang beses kada taon ay lumilikha ito ng direktang daan patungo sa Talo. Ipinaliwanag ni Wenwu na narinig niyang tinatawag siya ni Li at naniniwala siyang bihag ito sa Talo sa likod ng isang nakasarang tarangkahan. Sinasabi ni Wenwu na pinaparusahan ng mga matatanda ng Talo si Li dahil sinuway nito ang kanilang mga kagustuhan at sumama kay Wenwu. Plano niyang sirain ang nayon maliban kung pakakawalan nila si Li. Nang tumutol ang kanyang mga anak at si Katie, ikinulong sila ni Wenwu. Nakilala ng tatlo ang dating aktor na si Trevor Slattery, na ikinulong ng Ten Rings dahil sa pag-aangkin ng pagkakakilanlan ni Wenwu. Naging court jester o Shakespearean fool si Trevor para kay Wenwu, at kasama niya ang Handon, isang mahiwagang nilalang na nahuli ni Li sa harap ng pintuan ng nayon, na si Morris, na nag-alok na gagabayan sila patungo sa Talo. Nakatakas ang grupo at pumunta sa Talo, ginabayan sila ni Morris sa mga bukas na bahagi ng kagubatang nagpapalit-palit ng anyo, na nasa isang hiwalay na dimensyon na may iba't ibang nilalang mula sa mitolohiyang Chino. Si Guangbo ay isa sa mga pinuno ng Talo at nais niyang bumalik sina Shang at Xialing. Nakilala nila si Ying Nan, kapatid ni Li, na ipinaliwanag ang kasaysayan ng Talo, apat na libong taon na ang nakalilipas, inatake ang universo na naglalaman ng nayon ng kaluluwang kumakain na Dweller in Darkness at ang mga tagasunod nito. Matapos masakop ang ibang universo, mga planeta, at mga lungsod, nais ng madilim na puwersa na sakupin ang universo ng Earth at sinubukan ng mga hukbo ng Talo na pigilan ito mula sa pag-abot sa portal patungo sa universo ng Earth. Iniligtas sila ng isang Chinese dragon na tinawag na Great Protector na tumulong upang iselyo ang Dark Gate patungo sa mundo ng Dweller. Ngayon, ang madilim na tarangkahan ay pinuprotektahan ng nayon at lahat ng mga mahiwagang nilalang na naninirahan dito. Ayon kay Nan, ang Dweller in Darkness ang nagpapanggap na si Li upang magamit ni Wenwu ang sampung singsing upang buksan ang tarangkahan, tanging ang sampung singsing lamang ang may kapangyarihan upang buksan ang mga tarangkahan. Sina Shang-Chi, Xialing, at Katie ay sumama sa mga taga-nayon sa pagsasanay at paghahanda para sa pagdating ni Wenwu, gamit ang mga kasuotan at sandatang gawa sa mga kaliskis ng dragon.
Ang mga taga-nayon ay may access sa mga kaliskis ng dragon na nagbibigay kapangyarihan sa lahat ng kanilang sandata. Binigyan din ang magkapatid ng mga espesyal na kasuotan na gawa sa mga kaliskis ng dragon. Si Katie ay sinanay sa pag-arkong at binigyan ng Dragon Scale Knife si Xialing bilang kanyang sandata. Sinanay ni Nan si Shang sa martial arts. Dumating sina Wenwu at ang Ten Rings at umatake. Natalo ni Wenwu si Shang-Chi at itinulak siya sa kalapit na lawa, pagkatapos ay inatake ang tarangkahan gamit ang mga singsing. Dahil dito, nakatakas ang ilang tagasunod ng Dweller, at ang Ten Rings ay nakipagsanib puwersa sa mga taga-nayon upang labanan sila. Iniligtas ng Great Protector si Shang-Chi at dinala siya mula sa lawa upang labanan ang mga tagasunod. Muli naglaban sina Wenwu at Shang-Chi at nakuha ni Shang-Chi ang kalamangan ngunit pinili niyang patawarin si Wenwu. Nakalabas ang Dweller in Darkness sa nanghihinang tarangkahan at inatake si Shang-Chi. Iniligtas ni Wenwu si Shang-Chi, iniwan sa kanya ang mga singsing bago siya pinatay ng Dweller in Darkness. Sina Shang-Chi, ang Great Protector, Xialing, at Katie ay nagawang patayin ang Dweller in Darkness. Pagkatapos, bumalik sina Shang-Chi at Katie sa San Francisco, kung saan tinawag sila ng sorcerer na si Wong patungo sa Kamar-Taj.